Atin na mga kapanayam, Undersecretary Eduardo De Vega from the Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs ng DFA.
Undersecretary.
Usec, magandang tanghali po. Usec, magandang tanghali po.
Usec De Vega, good afternoon.
Magandang tanghali po. Okay.
Okay. Una muna, nakalulungkot po, totoo po ba na marami sa ating mga kababayan sa kabila ho ng lumalalang giyera dyan sa pagitan ng grupong Hezbollah at Israel, karamihan po'y ayaw pa rin umuwi dito sa ating bansa?
Totoo po eh. Sabi nga nila, mas mabuti pa mamatay sa gera kaysa mamatay sa gutom.
Mm.
10,000 lagpas sa mga Pilipino doon. Eh, mga 1,000 lang ang nagpaparegister na umuwi. May 500 na lagpas na kauwi.
So sa halip na dumami, bumaba pa ho yung bilang ng mga gustong umuwi.
Simula sa October. Well, hindi ko sabihin mababa, pero yun na, kukunti eh, mga 1,000, lagpas 10,000 Pilipino doon. Kasi kinakasanayan na raw nila ang gera doon.
Pero Usec, kung dumating sa punto na kailanganin na talaga yung mandatory or itong tinatawag natin mass repatriation, wala ho silang choice kahit po ayaw nila?
Well, pag ginawa natin mandatory, technically wala silang choice, no?
Mm.
Pero, kung hindi lang hindi sasakay ng barko, halimbawa, no? Kailan namin di-declare yan? Pag full-scale war na sa Lebanon. Kasi ang sinasabi ng Israel, tinatarget nila yung Hezbollah. Walang Pilipino pag napektado. Pero pag magkaroon ng ground invasion, kailangan nang iuwi natin yung Pilipino. So, ang mangyayari dyan, wala na choice. Pero, mayroon pa rin posibilidad na yung iba hindi pa rin susunod. No? Kasi yung 2006, ginawa na natin ito eh. Nag-uwi tayo ng ilang libo sa Lebanon, nung nagiyera sila noon. Eh, bumalik din. So, ganoon pa man, ang ating embahada nakikipag-ugnayan sa mga Filipino community leaders para maayos sila na umuwi na.